Hello mga kapiks, magandang hapon po sa inyo lahat. Puntahan po natin si Pix kasi nandun po siya kina Nanay Inday. Nagpagawa po ng gate si Nanay Inday kay Pix. So ayan guys, tignan po natin. So ayan mga kapiks, punta po tayo kina Nanay Inday kasi nandun po si Pix tsaka si Ronald. Yun po yung katulong niya sa pag-ayos ng gate ni Nanay Inday. Ito po yung papalitan ni Pix na gate nila Nanay Inday po. Yan po mga kapiks, si Ronald, yung helper ni Pix. Yan po mga kapiks, nagsimula na po si Rilan mag-ayos. <laughs> Hi, Jel!
Hi, guys!
Siya po yung helper ngayon ni Pix.
So yan po mga kapiks, medyo matatapos na din po si Ronald sa pagputol po ng mga bakal. Siya yun nagpuputol ng mga bakal para ilagay doon. Yan mga kapiks, natapos na po ni Pix yung kabila. Mamaya naman po dito sa kabila ulit. Bale, dalawa po yung lalagyan niya ng bakal mga kapiks. Mga kapiks, nagsisimula naman po si Pix sa paglagay po ng bakal sa kaliwa kasi yung isa po tapos na. Diyan naman din po siya sa kabila maglalagay ng mga bakal. Naayos niya po yung paglagay. Nood lang po muna tayo mga kapiks.
So yan mga kapiks, yung kalahati natapos na po ni Pix. Doon na lang din po sa unahan yung di pa ano, na welding ni Pix. Yung kulang na lang din po nito is yung pag ano, pagpintar. Pipinturahan na lang yung kulang mga kapiks pag tapos ni Pix na. Dito po ilalagay ni Pix yung nagawa niyang gate. So ayan po mga kapiks, malapit na pong matapos si Pix po. Nalagay na po lahat ng ha? Nalagay na po lahat ng ano, bakal. Matatapos na po siya mga kapiks. So, yan po mga kapiks. Natapos na po, tsaka yun na po, ilalagay na po dun sa ano. Papadikit na po siya mga kapiks. Medyo nagabihan na din po sila mga kapiks. <laughs> Madilim na po. Matatapos na din po sila mga kapiks.
So yan po mga kapiks na ano na po, naayos na. Char. Kulang na lang po yung ano, pintura. Maganda na po yung gate ni Tatay Iskoy. Yung Pajero niya, mapaparking na niya ulit dyan sa loob. <laughs> Ano yun? Light? Ano ba yan? So yan po mga kapiks.
Oh, naluwag it kuan. Hindi, kung na ito, kung pwede na ito.
Pwede mo bantingan.
Bukas, bukas ulit.